Ayan, hello, good day po sa inyong lahat. Welcome sa Happy Angel Reading. Ayan, so ang inyong likod, no? Happy Angel na lang tawag nyo. So, ngayon ang basa nga natin ngayon is para kay Taurus, no? So, September pa rin to. So, susuriin ko maigi ang iyong baraha, no? Para sa iyong pag-ibig, Taurus, no? So, para maliwanagan natin maigi, no? Kung ano ang iyong current na sitwasyon, kung ano yung hamon, kung paano mo hindi matatakasan, kung paano mo mariresolba ang iyong hamon, kung anong problema, no? Ayan. So, syempre, pag hindi ka pa nakakapag-subscribe, no? Please do subscribe po. At kung bago ka sa ating channel, don't forget yan. At, ano ba yon? <laughs> Kasi medyo na ano ko eh, no? Maraming salamat. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, ayan, yung pala sasabihin ko, mag-subscribe na po at hindi po kayo mag-aasa, hindi po kayo manghihinayang, no? Dahil napakaganda po ang binibigay ni Happy Angel Reading. Ayan, so ano lang po ako, no? Magme-meditate lang ako. Sige lang po. Mag-enjoy lang po kayo sa inyong tugtugin. Ayan. Thank you, Father. Thank you. Ayan, so we will begin na po, no? So, Taurus, ikaw ay nagpapakita ng isang malalim at emosyonal na sitwasyon, no? So, nakita natin ang Taurus is kasi kilala yan sa mga ano eh, sa pagiging matatag, praktikal, at tapat, no? Parang marami akong napipick up na hamon na darating sa'yo, no? Na may kinalaman sa iyong pag-ibig, kaya mag-focus tayo sa iyong pag-ibig, no? Sa iyong damdamin, no? At ang mga desisyon, mukhang marami kang paggagawa ng desisyon, no? So, titignan po natin, no? So, mag-start na po tayo para po ito kay Taurus. Ayan. Daing umaano sa'yo. Page of Swords, someone is thinking of you. It could be, bata lang siya, no? It could be Libra, Aquarius, Gemini, no?
May Ace of Pentacles ka. Malamang itong iniisip mo itong past mo, no, Taurus? Maari siyang Libra, Aquarius, Gemini. Or any air signs na we've been seeing here na medyo nakita ko siya ang past mo, no? Na medyo hanggang ngayon is iniisip mo pa rin. Yan, nakita natin, break up kayo nito, ano? Nag-break up kayo. Seven of Wands in reverse. Ten of Swords. Oh, talagang, yan na rin naman pala. Parang nakikita natin is, ayaw mo nang maulit. Nakikita ko dito parang ayaw mo na maulit ang nangyari sa inyo nito. No? O maaari rin talagang pinuputol mo na ang relasyon ninyo. No? So some of you, hindi rin siguro ang sign is Libra, Aquarius, Gemini, no? Pero ang nakikita ko rito is, yan yung tumatak sa puso mo, no? Na <clears throat> parang hindi ka isinalba. Pero nakikita ko maayos naman ang taong ito eh. Hindi kaya may nangyari lang kung bakit hindi ka niya nadepensahan, kung bakit hindi ka niya na anong sitwasyon. Mukhang maayos naman. Siguro medyo, kasi nakita natin medyo mas matanda ka siguro. Sabihin natin may pagka-immature. So ang taong ito is, kahit sabihin natin hindi siya air sign, no? Pero ang taong ito mukhang hindi naman nakikita ko na talagang gusto makipaghiwalay sa'yo, no? Para lang hindi ka lang niya siguro madepensahan din siguro sa people around him, no? So titignan natin, kukuha tayo ng clarity dyan. Ayan, tumalsik na. Oh, may Queen of Cups ka. Some of you is dealing with Pisces, Cancer, Scorpio. Some of you is ang ex niya si Pisces, Cancer, Scorpio, no? Tell us more, sweet. Ayan, may sikreto. <laughs> Sabihin natin, ha, may sikreto na nabunyag na parang pagkatagal-tagal ng panahon, no? Kumbaga, bumabalik ngayon. Or sabihin natin din, some of you din, current situations is may sikreto na mabubunyag sa September, no? Regarding na to those who's dealing with Pisces, Cancer, Scorpio. Tell us more, sweet. Ayun, some of you talagang family, no? Maari rin ang idadagdag ko rito, maari rin actually na dahilan din ng pamilya kung bakit hindi na-continue ang relationship ninyo ng ex mo, no? So, panibagong story naman na nakikita ko pa rito sa Pisces, Cancer, Scorpio. Baka maging dahilan ng inyong, sabihin natin, pag-aaway or tampuhan itong September, dahil nakita natin parang siguro parang isang ano to, parang sa family hindi ka na ipagtanggol din, no? Kasi meron tayong Ten of Cups, medyo Or sabihin natin itong Pisces, Cancer, Scorpio is gusto niya nang ipakilala mo siya siguro sa parents, but the family doesn't agree, no? Some of you, ganyan ang mga sitwasyon. Nakita natin dito, may sikreto rin ako nakikita na maaring mabunyag sa September, no, na medyo, ayan, no, bottom of the deck is Three of Swords, na maaring sumakit ang inyong loob. No, maaring sasakit ang loob ng persons mo, no? Hindi kaya, gusto ko makita kung ano tong sikreto. Ano pong sikreto ito? Kasi kasasakit mo din ng loob mo, eh, no? Some of you, kasal na. Sikretong kasal na. Or sabihin natin pala barkada, palalabas. Pero, <clears throat> sabihin natin na meron na pala siyang, may, sama, wag kayong sasakit ang loob, ha? Baka na <laughs> sabihin, baka naman kaluko ang asawa ninyo is porsihin ninyo ang boyfriend ninyo at girlfriend ninyo, eh talagang dikdikin nyo nito. Sa iba lang to, no? Hindi lahat, wag nyo kunin lahat po, no? Ang Four of Wands dito is parang ang sikreto na ito. Kasi bakit tinanong ko, di ba? Ang the moon, that is a secret na hindi pa na ano, na maaring sabihin natin na taga-ibang lugar, no? Sabihin ko, taga-ibang lugar ito na mabubuking ng present ninyo. Ibig sabihin, it's either na ikaw, Taurus, o baka makuha ko energy ng partner mo, no? Or sabihin natin na nakikita ko dito na meron ka talagang asawa na nasa ibang lugar. And then, maaaring sabihin natin, nag-two-timer ang persons mo o ikaw, no? And, pero hindi ko sinasabi, no, ano, pilitin nyo na may boyfriend at girlfriend ng mga present na sa mga may relationship. Hindi po, ah. Kunin nyo lang po ang tingin nyong makakatulong sa inyo. Tingin nyo kung ganyan ang sitwasyon nyo, no? Pero itong September, may nakikita tayo na mukhang may mag-aaway dito, no? May mag-aaway na Taurus sa September, no? Mag-leave kayo ng comments <laughs> kung kayo po itong nabasa ko, no? Ayan. So, kasi rin po pag nagli-leave kayo ng comments, actually, ano po natin, magra-raffle po ako sa September para mabigyan ko kayo ng private reading. Kung sino man yung mabunot ko, no, iraraffle ko po. So, ang sikreto, nakikita-kitang-kita dito ng Four of Wands kasi po, ito yung sabihin natin na stable, no, family, parang ganyan, na nagmasaya. Masaya naman siguro ang family. Pwede rin naman, na, kasi secret eh, no? Hindi naman na, kumbaga ito yung marirebuild sa'yo, Taurus. Or Taurus, itong dapat mong, siguro ito siguro yung sitwasyon mo, no? So, yan ang nakikita natin. And then, may linawan natin itong ano, no? Itong Ace of Pentacles. Kasi talagang I'll go deep para ano, no? Nakita mo itong Ace of Pentacles na nakaano sa'yo, no? Na nakabaliktad, no? At nagklaro tayo dito rin. May klaro rito kay Queen of Cups, no? So, iba na namang sitwasyon po ito, no? Na nakikita natin ito yung nagpapahiwatig ng isang pagkakataon sa pag-ibig na hindi nasimulan din, na supposed to be na maayos o sabihin ko rin na nag-aalangan ka, no? Or sabihin natin hanggang ano ka lang din, hanggang plano ka lang din, no? Kumbaga hindi mo nasimulan ng maayos. May nakikita ko ditong merong potensyal para sa bagong relasyon mo rin. Some of you may darating na bagong Pisces, Cancer, Scorpio, bagong pag-ibig, no? Ngunit makikita mo may konting pagdududa ka rin. So maari rin ang Queen of Wands din, hindi ang the Moon, kasi magkatapat po, no? Ganyan po ang cycle ko. Ang the Moon po kasi dito, no? Merong this is parang doubting, no? Or sabihin natin pagdududa yan sa panig mo, Taurus, no? So maari rin nga siguro nagdududa ka na baka may boyfriend, baka may girlfriend na rin siya, no? O, kaya hindi rin siguro hindi mo rin siya mapursige o hindi mo rin talaga ibubuhos ang 100% mong pagmamahal, no? Pero nakikita natin medyo maayos naman ang taong ito, no? Medyo matured siya actually, very loving, no? Kaya hindi mo rin siya sabihin natin, ma-stop-stop o hindi mo rin maputol-putol ang inyong relasyon dahil napaka-caring ng batang ito. Napaka-mapagmahal na taong ito, no? Pero itong September, mukha nga may pagdududa ka at maaring positive, no? Ayan. So, meron kang ring talagang sabihin natin, itong Ace of Pentacles, paliwanag ko maigi, ito yung sabihin natin may isang taong nagpapakita rin ng interes sa'yo at nag-aalok ng isang new beginning or ng isang panimulang hakbang tulad ng date o pagkilala. Ngunit hindi ka sigurado kung ito ba ay karapat-dapat, no? Hindi ka sigurado kung pagtutuunan mo ba ng pansin niyang imbitasyon na yan, no? Sa mga single, no? Kasi meron kang pag-alinlangan tungkol sa kanyang intensyon din. <clears throat> O kung ano ang relasyon ay magiging, o sabihin natin, May duda ka sa kanya, no? Pero iba yung nakikita mo sa ano niya pagkasama mo, iba rin yung, no, pagkasama mo siya iba, pero yung sabihin mo yung sa pinapakita niya ibang istorya din, no? So itong Queen of Cups na, clarify ito, no? So sa kabila ng pag-aalinlangan mo, actually, ang iyong intuisyon at damdamin ang magiging gabay mo, no? So maaring makita mo ang potensyal sa taong ito din dahil sa kaniyang kabaitan at pag-aalaga at malalim na emosyonal na koneksyon na nararamdaman sa'yo. So, ang iyong puso actually ang magsasabi kung itutuloy mo ang pagkakataon o hindi. So, maaring maramdaman mo na meron silang ano, no, silang sabihin natin emotional na lalim at pagiging sensitibo din, no? So, tignan mo yung ano niya, yung energy niya na ask your heart, no, kung pagtutuunan mo nga siya ng pansin. Kasi nga parang Taurus nga nag-aano ka, nag-aalinlangan ka sa kanya, no? Tsaka some of you naman may mag-iimbita, hindi mo alam kung a-attend ka o tatanggapin mo yung inaalok niyang date sa'yo, no? Ang nakikita natin sitwasyon dito, ito yung nagpapahiwatig na kailangan mong pakinggan ang iyong puso because this is ano, no, this is Queen of Cups. Kailangan mong pakinggan ang iyong damdamin bago ka magpasya, no? Kasi ang iyong puso at damdamin bago ka magpasya dito is talagang bibigyan ka ng magandang sagot, no? Ibig sabihin hindi ka actually walang pagdududa kasi gusto mo, no? So, huwag hayaang manaig ang takot o pagdududa. So, ang iyong gut feeling ang magdadala sa'yo sa tamang direksyon. Ang nakikita ko rin kasi ang recent past mo rin, sabihin natin, talagang lahat naman tayo nakaranas ng broken heart, no? Pero sabi, kumbaga kung bakit ayaw mo rin sigurong basta-basta tatanggap ng alok, no? Parang you learn from your mistake way back before, no? So, kaya kung bakit gano'n na ayaw mong basta-basta tatanggap ng pag-ibig o mga alok na yan, no? So, may seven of Pentacles ka rito. So, ay, matagal na kayo yatang mayroong halimbawang sitwasyon din dito, no? May nakikita tayong matagal na kayo nagsama ng iyong kasintahan at nararamdaman mo na huminto ang inyong relasyon, no? Parang nagtatanong ka sa sarili mo kung magkakaroon pa ba ito ng progreso o kung dapat ka nang umalis sa relasyon na yan. So, napapaisip ka kung ang pinuhunan mo ay yung magbubunga ba ng mag-aaksaya ka lang ng oras o hindi, no? So, some of you din ganyan ang naisip. And meron kang the moon dito na ang hindi malinaw na sitwasyon, ito dito, no, nagdudulot ng pagkalito at takot sa'yo.
So, maaring may mga lihim nga na hindi sinasabi o hindi maipaliwanag na mga issue sa relasyon na nagpapahirap sa'yo na makita ang katotohanan dito, no? So, hindi mo alam kung ang iyong kasintahan din ay tapat ba sa'yo o kung merong ibang bagay na nangyayari, pero may nakita tayo dito, no? O, ayan, parang meron din siyang ano, meron din siyang karelasyon, sabihin natin, sa ibang lugar, no? So, hindi ko sinasabi na sa sitwasyon nyo yan, no? Pero tanungin nyo ang inyong puso at maniwala sa gut feeling, no? So, ang nakita natin may pag-alinlangan na ito ay nagmumula sa kawalan ng komunikasyon, dahil wala nga kayong komunikasyon, hindi na siya tumatawag, no? Gusto mo ng linaw dito ngayon, no? Sa September, gusto mo, I wanted to know the truth right now, no? So, kasi para maka-move on ka na rin, no? Parang yun na rin, parang gusto mo na rin i-finality, no? Hindi ka naman natatakot, ano, no? Napakaganda mong bata, Taurus ka, no? Taurus. Hindi ka natatakot mawalan. All you need to do, kasi nga, ikaw yung loyal, ne? Pag nakita mo wala nang interes sa kanya, go ahead, no? Para you could make na ano, para makakilos ka na rin ang para sa'yo, no? Kasi you are open, eh. Hindi ka yung yes, nagtanim ng, meron ano ka, pero kaya mong bumangon right away, Taurus, no? Oo, may broken heart ka, pero hindi ka magni-kneel doon, no? Ikaw yung taong kaya mong actually, kaya mo, Taurus, na iyakan ng isang buwan yan, no? At pagkatapos bangon ka kaagad. Hindi mo hahayaan na masira ang iyong, ano, no? Ang iyong pinakata, ano, tag name mo na talagang you are very strong, no? So, nakikita natin ang sitwasyon na ito actually is, ano, no, nagpapahiwatig na kailangan mo rin harapin. Maaring ikaw yon, no? Kailangan mong harapin at ang hindi malinaw na sitwasyon sa iyong relasyon, no? Mahalaga magkaroon ng bukas na komunikasyon sa inyo, no, upang malaman ang katotohanan, no, at magpasya kung ang relasyon ay karapat-dapat pa bang ipagpatuloy, no? All you want to do, Taurus, no, parang gusto mo lang pakinggan na, or sabihin natin kung hindi ikaw ang nag-aas ng ganyan, baka yung persons mo rin, no? Baka sabihin natin ikaw yung nasa relasyon na meron kang iba, tapos yung persons mo ay hinahayaan, parang iniiwan mo sa, kumbaga, nililib mo siya hanging, no? Samantalang siya rin na nakikita natin na gusto rin malaman ang katotohanan. So kung dapat mong harapin ito, Taurus, harapin mo, no? Pwedeng magkabaliktad ang inyong energy. So may Ten of Swords ka rito, nakita mo to, nak. And then ang Ten of Cups mo rito. So ito yung nagpapahiwatig ng isang masakit na pagtatapos. So maaari nga talagang may ending kayo, no? Itong maaring mangyari ng September. So May magbibitiw sa inyo, isang sitwasyon na sa huli ay hahantong sa, pero this ibig sabihin mag-end din or sabihin natin may new beginning kayo, no? Maaring matapos din ito yung issue na pinagdadalamhatian mo, yung mga agam-agam mo, magkakaroon ka rin ng kaliwanagan, no? So, ang sakit na yan na maaari mong maranasan, no? Kailangan upang makamit mo ang sabihin na ang tunay na kagalakan at complete na pag-ibig, no? So halimbawa, andito ang Ten of Swords mo. So ang inyong relasyon ay nagtapos ng napakasakit, no? Na nagdulot ng matinding kalungkutan sa'yo. Or sabihin natin pagkabigo. Sabihin natin yung pakiramdam na tinatalikuran ka, no? Binabypass ka, no? So ito ay isang kumpletong pagtatapos actually. So it's end, na? O sabihin natin ikaw din, Taurus, tumalikod ka na. Hinayaan mo na, ay naku, sige, ayaw mo mag-explain, sige, iwan na kita. Parang gano'n, no? Kumbaga, tingin mo rin na wala nang pag-asa na magbalik pa kayong dalawa, no? Kasi marahil nga mayroong pagtataksil, ayan, may nakita tayo at pagdududa. O may mga issue na hindi na kayang ayusin. So, yan yung 100% na ending na, no? So, then, may Ten of Cups ka naman dito. So, sa kabila ng sakit, ng pagtatapos ninyo, ito'y may magbubukas ng pinto, no? So, isang bagong simula na puno ng tunay na kaligayahan na, no? At ang emosyonal na katuparan is ma-fulfill ka talaga. So, makikita mo rin ang tunay na pag-ibig, no? At masayang pamilya, no? So, ibig sabihin, sakit, ngayon kaligayahan na ang nag-aantay sa'yo, no? So, maaring magkaroon ka rin ng masayang pamilya at kumpletong pagkakaisa ng pamilya, no? So, ang nakikita kong pinahihiwatig nito na ang masakit na pagtatapos ay kailangan upang mahanap mo ang tunay na kaligayahan, no? Upang mahanap mo rin ang taong magbibigay sa'yo, no, ng tunay na pag-ibig at kapayapaan na hinahanap mo. So, hindi natin mapipigilan yung mararamdaman nyo kasi it's happened for its reason nga ang nangyayari na baka nga kailangan nyo talagang maghiwalay kung bakit hindi na rin siya, nagko-contact sa'yo. Antay mo pa ba yung contact niya samantalang umabot na yata ng ilang buwan, ilang linggo, ay ilang taon, no? So, it's about time na mag-decide ka na para sa sarili mo, Taurus. Or it's either ikaw din, Taurus, na baka naman ganyan din ang ginagawa mo sa person mo. Mag-isip ka na rin na kailangan magkaroon ng closure sa bawat isang nasimulan na relasyon. Kung gusto niyong tapusin, huwag kayong matakot, no? Maganda yung nagsasabi ng matapat, no? Oo, magkakagulo ng konti, pero kailangan din natin na irespeto yung damdamin ng kabilang panig o kailangan din respetuhin niya ang damdamin mo, Taurus, no? So, napakagandang aral. So, nakikita natin ang sitwasyon na nakikita ko rito, parang nagsasabi na Sa huli, ang pagdadaanan mong sakit ay magiging daan yan sa magandang kinabukasan, nak, no? At ang pagbibitiw mo sa luma, kailangan once na na-end mo na yan, end mo na talaga, no? Ito yung para ano, para ma-attract mo na, no? Para pumasok na ang dapat na para sa'yo, no? Ito nga, bigyan mo rin siguro ng pagkakataon itong si Pisces, Cancer, Scorpio na nanliligaw sa'yo. Ba't hindi mo oohan na? Kasi ang sa Taurus, parang hindi ka magkikipag-date o you will not gonna entertain anybody hanggat hindi ka closure, no? Some of you na Taurus na very loyal na ganyan, na nag-umaasa pa rin, hindi mag-entertain na maski maraming nanliligaw, maski marami kang choices dyan, kung lalaki ka, parang gusto mo talaga maunawaan kung ano yung, kung may pag-asa pa ba ang relasyon nyo o hindi. Gusto mo ng finality sa isang tao din na nakikita ko rito, no? Napakaganda ng aral actually, no? So at least naliwanagan ka rito. So bibigyan kita ng Romance Angel Guidance para po kay Taurus sa September pa rin. Kung napanood mo na yung first week, no? Napakaganda ng one of passionate. Ito na. Ay, pero some of you mukhang may magbabalikan, no? Maari din na magbabalik siya. Allow your heart soul to sing with joy. Pwede rin ang passions dito na nakikita ko na maaring may pangalawa kayong yugto or may reconciliations for good. Kasi may Ten of Cups ka rito, nak, no? Sabihin natin na maaring, yes, sa una nagkamali, pero matatapos ang problema dahil sa inyong komunikasyon, dahil sa nag-usap kayo din at bumalik na siya, siguro bumalik na rin ang persons mo dahil gusto niya talaga may mapakita siya sa'yo na ito na ako, no? Matagumpay na ako, no? Gusto na kitang pakasalan. So, kaya may Ten of Cups kayo dito, may happy everlasting kayo, no? So, maaari din siya rin ang maging potential mo. Maaring umalis siya, kaya nasabi ko rin kanina, ang persons na yan, hindi naman masama o sabihin natin ng ibang bansa para rin mag-ano, no? Pero ang mali niya, hindi nagko-communicate, eh, no? <laughs> Walang communication. Eh, malay mo kung hindi ka nag-antay, hindi kawawa siya, di ba? Balewala yung paghihirap niya, no? Kakatuwa naman. Ayan, nako. Pero sabi rin dito, so sa mga iba naman na single, kailangan it's about time din na extend your light-hearted energy to others. Ayan, ready ka na raw umibig, no? At tanggapin mo na yung date na inaalok ng friend mo or sabihin natin ng isang tao dyan, no? Ayan, napakaganda ng iyong love life actually, no? So talagang ganyan naman palagi, no? Talagang daranas ka ng hirap sa isa. Kasi pagsubok dyan, diyan kayo mag-grow, eh, no? Pero ang outcome mo pa rin, no? Maayos ang iyong problema. You got that Ten of Cups na. Okay? So, nagustuhan mo ba? Napakaganda, no? Sige, see you again po sa susunod. At i-share po natin ang ating mga video, no? Marami pong salamat at mag-subscribe po. Ayan. Thank you po and God bless you.